It's jump time! Paray, ikaw ba ay nagpapabango? Paano mo naman nasabi, pare? Kasi pare eh, amoy kang tinapay eh. Tinapay? Eh, anong klaseng tinapay naman, pare? Putok, pare. Amoy kang putok. It's jump time! Darling, ano kaya kung ibalik natin ang nakaraan? Yung bago pa lang tayo magsyota. Ay, maganda yan. Sige. Sige. Bukas, doon tayo magkita sa dati natin tagpuan, ha? Oo, sige. Hintayin mo na lang ako doon. Naghintay si Lolo sa may tabing ilog, dala ang tatlong bulaklak na may kasamang tsokolate. Maghapon si Lolo naghintay, ngunit walang dumating. Kaya umuwi na lang si Lolo. Pagdating sa bahay, nadatnan niya si Lola nakahiga at tumatawa. <laughs> Di mo trista! Eh, bakit di mo ko sinipaw? Eh, di kasi ako pinayagan ni nanay eh. It's jump time! Isang gwapong binata ang magpapamatay ng dahil sa pag-ibig. Tatalon na dapat ang lalaki nang makita siya ng isang lola at napansin na gwapo kaya't inawat siya. Sandali, ihaw. Maglulos di ka. Huwag mong ituloy yan. Huwag mo na akong pigilan. Nawala na sa akin ang magandang girlfriend. Wala nang silbi ang buhay ko. Ay, ako, ihaw. Kung alam mo lang, mas malaki ang problema ko sa iyo. Dati akong napakagandang prinsesa ng engkanto na sinumpa. At natigilan ang lalaki. At makakabalik lang ako sa napakaganda kong anyo kung makikipaglis-tulis ang isang binata sa akin. Wow! Nag-isip ang lalaki. Tinignan niya ang ayos ng lola. At sa loob-loob niya, mukha mang engkantada ang matanda.
Eh, sige ho, Lola. Papayag ako makipaglilis-tulis sa'yo. Pero kapag naging prinsesa ka na eh, girlfriend na kita. Yeah! Salamat, iho. Payag ako sa alok mo. Makalipas ang kalahating oras. Teka, teka, teka. Sandali lang, Lola. Eh, kanina pa natin ginagawa ito ah. Eh, ba't wala pa rin ho nagbabago? Ano ka ba naman, iho? Hanggang ngayon ba naman naniniwala ka pa sa engkanto? <laughs> Eh, Diyan tayo! Ano? Abit tanghali na ah. Abay, ikaw ba hindi papasok? Tatay, ay masama ho ang pakiramdam ko eh. Sandali nga. Aba, teka. Ang taas ng lagnat mo ah. Eh, halika nga't patitignan kita sa doktor. Tatay, eh tinatamad ho ako eh. Eh, kung titignan lang po pala ako ng doktor eh. Ipadala niyo na lang ang picture ko. Ay, titignan lang pala eh.